Bakit maganda ang bamboo na gamiting building material? Number 1, renewable siya. In 3 to 5 years, may bamboo ka na uli na pwedeng gamitin. Unlike sa kahoy na decades bago mo siya ma-harvest at ma-convert into a building material. Number 2, matibay. Ang taas ng tensile strength ng bamboo na almost comparable to steel. Kaya kaya niyang dalhin yung bigat tsaka yung galaw, kaya niyang saluhin. Number 3, magaan siya kasi nga hollow yung loob eh. Kaya magaan siya pero malakas. Number 4, natural insulator ang bamboo. Kaya pag ginamit mo itong material, say panel or pang board, natural na malamig siya sa pakiramdam ng occupant ng building. And lastly, maganda talaga. Maganda talaga ang bamboo. Kaya kung ang hanap mo ay tipid, tibay, at ganda, bamboo is worth considering.